Magandang gabi, madlang people. Welcome to my vlog. Ang ating paninda ngayon ay paubos na. Paubos na ang ating barbecue. Dalawang paa na lang at saka isang ulo. At saka isaw. Isang maskara na lang. Tsaka hotdog na bipis o big shot. May cheese sa loob. So ito na lang, paubos na talaga. At meron din tayong balot. Isa na lang ang ating balot. Isa na lang ang ating balot. Meron ding mga matra at saka Pinoy. Ito po ay Pinoy, letter S, special. So paubos na, paubos. Siyempre, dahil paubos na ang ating barbecue, mag-ihaw po tayo ng isda. Inihaw na isda ang aming pang-dinner. Dinner po natin ngayon ay inihaw na isda. So, sino pa yung walang ulam, halina kayo. Bili na po kayo. Inihaw na isda ang ating hapunan. So, ating baliktarin. Baliktarin na po natin. Baliktarin po natin ang ating inihaw na isda. Ihaw, ihaw. Paypayan po natin. Tatlong isda ang ating hapunan. Ang bango-bango. Sinong may gusto sa aming inihaw na isda? Halina kayo. Pag maluto na ito, kakain na tayo.
Paypayan po natin. Maliit lang na negosyo ang ating panimula. Shout out po sa lahat. Ang bango-bango ng inihaw na isda. So ito lang guys ang update natin sa ating YouTube channel. Inihaw na isda ang ating hapunan. At ang ating barbecue ay paubos na. So ito lang ang ating maliit na negosyo. Barbecue at saka balot. So hanggang sa muli, God bless po sa ating lahat.